Oh, so ito guys, I'm back. Kamusta po? Oh, so medyo nagpahinga lang tayo sa showbiz kasi tumakbo tayo sa politika. Pero ito ulit, binubuhay natin itong showbiz channel natin. And siguro, I want to start din by giving my reaction dito po sa developing story ng mga Jalosjos at yung Tape Incorporated. Kasi this story was a very big part ng 2023 ko at yung channel natin sa showbiz dyan po nakilala. So, ang latest news sa kanila, GMA kinasuhan na yung pong mga Jalosjos at yung mga executives ng Tape over 38 million pesos estafa over missing ad money. Okay, so basahin natin yung news pagkatapos po mag-react po tayo. Looks like GMA Network is done playing nice with its former noontime partner. In a bombshell move, the Kapuso Network has slapped estafa charges against dun sa mga bosses ng Tape Incorporated for allegedly failing to turn over 37.9 million in ad money. So ang nangyari, may kasunduan sila. I guess this was the time nung tumatakbo yung Eat Bulaga nila at Tahanang Pinakamasaya nila. May usapan sila na i-remit sa GMA, sila yung nakakuha ng pera. Kesa i-remit sa GMA, siguro baka nagastos nila sa production cost or sa kung ano man. At hinahabol sila ng GMA, siguro binigyan sila ng panahon para po bayaran yung pong pera na yon. I'm guessing now hindi pa rin nila nababayaran. So humantong po sa demandahan na para po makakolekta ito pong GMA. The money, according to GMA, mysteriously vanished into Tape's operating budget instead of the network's rightful share. And after years of cashing in on the Eat Bulaga glory days, GMA is now dragging its former partners to court. Okay? In a statement, GMA accused Tape of misappropriating ad revenues, violating their agreement, and basically treating the network like an afterthought once the money rolled in. Despite repeated demands, not a single peso was returned. Okay, so, final sa Quezon City, kasama po yung pong mga boss po dyan sa Tape. Yan. Yung GMA is pursuing legal action. So, problema yan. Okay? So, maganda marinig din natin sa side ng Tape kung ano ba yung kanilang statement tungkol dito. Sino ba? Pero, ayun na, pag-usapan natin at the bottom line dito kasi talaga was about misappropriated funds eh. Sa pera talaga naman yung pinag-aawayan dyan. Eh, at bakit nga ba nagka-problema yung pong ito pong sa Tape at yung sa Tito Vic and Joey, di ba? Kung bakit na napunta, umabot sa punto na kailangan maghiwalay yung dalawa, pinag-awayan nila yung pangalang Eat Bulaga at nanalo yung TVJ. At the very bottom of this, di ba, kinover ko yan ng isang taon, halos.
This was about yung pera, tingin ko, na nagamit ng TAPE o ng mga bossing ng TAPE para sa politika. Eh, yun ang opinion ko. I could be wrong, pero yun nga, matagal kong <laughs> kinover ito. Tinignan ko yung mga timing, yung panahon, kung kailan nagsimula yung issue. Ang naging conclusion ko was that yung pera sana na gagamitin pang-operate nitong TAPE at Eat Bulaga nung around 2022, nung mga panahon na yon ay nagamit doon po sa kampanya ng mga Jalosjos sa Zamboanga del Norte na pinanalo nila noong 2022. Nakuha nila yung pong Kapitolyo, yung governor na punta sa pamilya nila. At the following after, eh, nagkaroon pa nga ng Eat Bulaga show doon. <laughs> Eh, nag-show pa sila doon sa Zamboanga del Norte. O kaso yun nga, eh, mahina na yung kinikita ng show, hindi katulad nung panahon ng AlDub, di ba? Tapos yung pera nagagamit pa siguro doon. Kaya nag-cost cutting sila ng malala hanggang umabot sa punto na hindi na sila nagkasundo ng Tito Vic and Joey at umalis na nga yung tatlo kasama yung buong Dabarkads. Okay, at ang masaklap pa dyan ay sa mga nakaraang eleksyon ngayong 2025, parang na-wipe out lahat eh. Ang daming talo ng mga Jalosjos sa kanilang mortal na kaaway sa Zamboanga del Norte, ang mga Uy. Naalala niyo 'yon, di ba? Yung nung in-overturn yung decision, kumbaga naging congressman yung Uy instead of Jalosjos noon. O ngayon po, puro Uy ang mga nanalo province-wide. Okay? Maski sa lokal ng Dapitan kung saan mayor ang mga Jalosjos, yung distrito na parating sa kanila. Okay, so ito, isa-isahin natin, no, eh. Si Dapitan City Mayor, si Bullet Jalosjos, tinalo po ni Mayor Darrell Dexter Uy ng Pagadian naman para sa pagkagobernador. Okay, so now they lost the control of the whole province. Nakuha po pabalik ng mga Uy. Okay? O, yun. So bukod doon, bukod sa pagka-governor, sa pagka-congressman, tinalo ni Pinpin Uy. So, bali re-electionist na siya nito. Yung pong mga Jalosjos din, tapos may isa pang tumakbo, yung Cely Carrion. So, ayan, panalo sila doon sa first district na ito yung matagal na hawak ng mga Jalosjos. Okay? Sa first district yan. Sa third district, oh, tinalo din nitong si Ian Amatong, kakampi ng mga Uy, si Cesar Jalosjos. Okay, so pangatlong talo na yan. Ano pa dito? O, sa pagka-mayor ng Dipolog, tinalo ni Berto Uy si Nanay Nene, okay, Jalosjos. O, sa Dipolog City. At pagdating naman sa kanilang baluarte na Dapitan, kung saan incumbent si Mayor Bullet, ay tinalo ni Belen Uy si Maita Jalosjos. Okay, so Ayun, sobrang sobrang dikit ng mga laban. Hindi, actually, iba medyo malaki yung lamang. Pero yun nga, kaya problemado itong mga Jalosjos dahil yun nga, nawala sa kanila yung Eat Bulaga, napunta sa Tito Vic and Joey, meron pa silang kaso sa GMA, natalo pa yung pong kanilang mga kandidato dito po sa Zamboanga Del Norte, meron pa silang kaso dun sa kanilang Dakak na resort, 'di ba, sa Supreme Court, merong lupa na na-turn over doon sa parang rightful owner nito. So, yun lang. Kumbaga ako, personally, I have nothing against them naman. And syempre, medyo maano ka din kasi nagsunod-sunod yung kanilang kamalasan. Pero siguro, ganun talaga kasi pag sa politika. You roll the dice. Okay? Lahat sa politika ay parating merong nakikipagsapalaran ka. Hindi mo, minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. It's unfortunate lang na naapektuhan yung pong kanilang relasyon sa Tito Vic and Joey. Kesa nagawa nila ng paraan, kesa they thought na kaya nilang paandarin yung Eat Bulaga nang wala yung Tito Vic and Joey eh. So, na-miscalculate nila yon at yun na nga, nagkasunod-sunod na yung pong mga ibang kamalasan pa na nangyari dito sa kanilang kampo. So anyway, ako syempre, tapos na naman yung Eat Bulaga, nasa mga TVJ na din naman. Ako, I wish them na sana masettle nila lahat ng kanilang mga pagkukulang sa GMA, hindi na sana humantong pa sa magkakademandaan silang ganun. And hopefully makarecover sila. Eh, ako, yun, tapos na naman eh. Nanalo na naman yung TVJ. Sana makarecover sila, makagawa sila ng mga shows uli o para yung mga nawalan ng trabaho na dating kasamahan nila, mabigyan nila ng trabaho uli. So sa akin, yun lang naman yung wish ko. At pagdating naman sa election side, eh, choice naman yan ng mga taga Zamboanga del Norte kung sino yung gusto nilang piliin. Kung mas gusto nila yung mga Uy, di ba? Choice nila yon, karapatan nila yon. So, yun lang. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.